Ngayong araw guys, pagkatapos nga pala natin maglakbay sa Bacolod, ay dito naman nga pala ngayon sa napakagandang lugar ng Cebu ang sunod natin na pinuntahan. Grabe, totoo nga yung sabi ng marami na napakasarap nga ng lechon nila dito guys. Kaya halina, samahan na naman kami ngayon. Let's go! What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, sa pagpapatuloy nga pala ng ating paglalakbay sa ating isinasagawang Philippine Loop ay pupunta naman nga pala natin ngayon ang napakagandang lugar ng Cebu. Kaya ayun na nga guys, mula Bacolod to Cebu nga pala ay tatawid na naman nga pala tayo ng dagat kasama nga pala natin ang ating camper van na si Lokbu. At syempre, sa Pascat na naman nga pala tayo sumakay dahil basta tawid dagat ay lagi lang natin nga hanapin si Pascat. At ayun na nga guys, maya maya lang makalipas nga lang pala ang ilang oras na biyahe ay sa wakas nakatungtong na rin ngayon ng Cebu ang ating camper van na si Lokbu. Kaya nagpatuloy na nga pala tayo ngayon guys sa ating paglalakbay.
So ayun na nga guys, nandito na tayo ngayon sa Toledo dito sa Cebu. Bali, papunta tayo ngayon ng Cebu City. Tapos, tatry muna natin tumawid papuntang Bohol bago natin itong libutin tong buong Cebu. Pero ngayon maghahanap muna tayo ng malapit na spot dito na pwede natin puntahan. Kasi balak sana namin mag, ano tawag doon ba yung sa whale shark?
Ano, snorkeling.
Oh, anong lugar yun?
Oslob.
Sa Oslob. Kaso 3 hours simula dito sa Toledo, papunta doon nasa 3 hours. Kaya titignan muna namin kung ano yung pinaka the best na way para makapunta kami doon. Kung uunahin ba namin yung Bohol o didiretso muna kami ng Oslob. Kaya kakain muna kami, nagpabili muna kami pagkain kasi dito kami sa palengke. Bibili muna kami ng ano, yung mabilis na lang kainin. Kasi nakasaing naman na kami kanina doon sa barko. Tapos bibili na kami ulam. Tapos mamaya ulam naman na lulutuin. Ngayon, bibili muna tayo ng luto para makakain muna tayo.
So ayun na nga guys, dahil inabutan na nga pala tayo ngayon ng gutom sa kalsada ay bumili na nga lang pala muna tayo ngayon ng lutong ulam. At sakto nga guys, dahil nakapagsaing na nga rin pala tayo kanina, kaya ayan, dito na nga lang pala muna tayo ngayon pumarking sa gilid ng kalsada at dito na tayo ngayon nag food trip sa loob ni Lokbu. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. By the way nga pala guys, nung time nga pala na to na ito yung binablog namin ngayon na nandito kami sa Cebu is hindi pa neto nangyayari guys yung nakakalungkot na pangyayari na lumindol dito sa Cebu. Bali yung time nga na yun guys na lumindol ng sobrang lakas, kasalukuyan kami nung nasa Dumaguete. Pero kahit nandun na kami guys, talagang naramdaman pa rin namin yung lakas ng lindol. Kaya sana guys, nasa maayos ngayon na kalagayan yung mga kababayan natin sa Cebu. At ayun na nga guys, bali ito nga pala yung mga nangyari at mga ginawa namin nung time na nandito kami sa Cebu. Bali ang pinuntahan nga pala muna namin dito guys ay ang Lapu-Lapu Shrine. Eto nga pala guys ang sikat na pinupuntahan ng mga dumadayo dito sa Cebu. Kaya kayo guys, kung sakali nagbabalak din kayo na dumayo dito sa Cebu, ay eto nga pala guys ang isa sa marerekomenda namin puntahan nyo. At ayun na nga guys, after that ay bumiyahe nga pala ulit kami ngayon dahil pupuntahan nga pala namin ngayon at titikman ang isa sa pinagmamalaki nilang pagkain dito sa Cebu na Lechon de Cebu. Grabe guys, sobrang tagal na namin tong gusto matikman at sa wakas ngayon may craving sanitize na tayo.
Sarap ah. Ano nga po, 3 kilo sa 1/4.
At ayun na nga guys, grabe, totoo pala talaga yung sinasabi ng marami. Sobrang sarap pala talaga ng lechon dito sa Cebu guys. Talaga nga namang napaka-crispy at napaka-juicy. At ayan guys, ang lupit pa ng pagkakabalot ng kanin nila dito. Grabe, kaya mas nakakatakam pagmasdan. Kaya ayun na nga guys, nagmukbang na kami ngayon dito ng lechon. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At ayun na nga guys, pagkatapos nga pala namin kumain ay ayan, tamang walk trip nga pala muna kami ngayon dito. At tamang pasyal kami ngayon sa mga magagandang pasyalan dito. At ayan guys, may nakita pa nga pala kami ditong pang souvenir.
Cebu, Philippines. Ang galing nito, no? Paano kaya ito ginagawa? Ito yung ano.
Grabe ang angas nga dito guys sa mga pang souvenir nila. Kaya pag napadaan din kayo dito guys, bili na kayo dito kay kuya. Sobrang solid na mga paninda niya dito. At ayan guys, pagkatapos nga pala namin mag food trip ay eto, tamang food trip na naman nga pala ulit tayo ngayon dito. At ang ating next food trip nga pala ay etong Big Siomai. Grabe ang sarap nga ng siomai dito kala ate guys. Kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At ayan na nga guys, after that ay babalik na nga pala ulit tayo ngayon kay Lokbu at magpapatuloy na nga pala ulit tayo ngayon sa ating paglalakbay. At dahil nasayang na naman nga pala namin ngayon 3 minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. I'm love you all. Mwah.